Fruit Battlegrounds na naman, oras na naman para sumubok sa pagkuha ng Nika Fruit or Time Skip Rubber. <coughs> Yup guys, ito voice over na to. Honestly, hindi ko rin alam. Nagulat din ako habang ini-edit ko to kung bakit ganun yung nangyari. Bakit ganun yung boses ko? <laughs> I don't know. Siguro nung time na nire-record ko yan, parang nag-lose siguro yung cord or yung jack ng headset ko. Kaya ayun, pangit. Boses robot tuloy. Parang masakit sa tenga, di ba? <laughs> Sorry dahil masakit sa tenga. At yun. First time ko mag voice over to. Sige, isa-summarize lang natin tong umpisa ng video natin. So basically, nag-spin lang ako dito hoping na makakuha ng time skip rubber or Nika fruit. Pero actually, yung nakuha ko dito is lightning fruit. Kung nagtataka kayo kung ano reaction ko, ito, lightning <laughs> fruit. 1,000 gems lang. Nakuha natin yung lightning fruit. At pagtapos nun, naglaro na ako. Sinubukan ko yung mga skill neto. Konting subok-subok kung paano gumagana yung skill neto. Tapos, pinalevel ko na hanggang ma-unlock lahat ng skill. So, ayun lang yung nangyari guys dito sa umpisa ng video natin. Kaya sige, proceed na tayo sa exciting part netong video.
Let's go!
Grabe, ayun yung ultimate skill netong lightning fruit, Raigo. Level 238 na pala tong lightning fruit na to. At so far, gusto ko tong fruit na to. So sige, mabilis ang showcase lang guys. Unang offensive skill, Lightning Palm. Take two, take two tayo. Nagdalag, nagdalag.
Go crazy!
Pero most probably, karamihan sa inyo nakita ng mga skills na itong lightning dahil matagal na tong laro na to pero ngayon ko lang nilalaro. So eto nga, pwede natin palakasin yung mga skill natin gamit yung voltage up. Apat na orbs. Yan, pwede tayo mag-summon ng apat na orbs and then hold natin yung skill. Na-absorb lahat ng orb. Mas malakas yung damage guys. So 116 damage yung nagawa natin. Pero pag walang orb, saan na siya? Saan na siya? Nawala. Hindi, nandito pala. 79 damage lang. Next, Crushing Thunder. May impact na, may kuryente pa. Tapos, pag naka-voltage up, mas mabilis to guys. Naglag. Pero, <laughs> ang bilis. Ang bilis nga, di ba? Take two, take two.
Mas mabilis at saka mas malakas yung damage at mas malaki yata yung AoE. Next skill, Projected Burst. Una. Ayan, Lightning Ball, 100 damage. Grabe yun ah. Isang voltage, Projected Burst. Wolf. Wolf na kuryente. Dalawang voltahe, Projected Burst. Kuryenteng ibon, tatlong voltahe. Projected Burst. Kuryenteng dragon, apat na voltahe. Boom! Kameha na kuryente. Ganun nga to, medyo maraming aring-king-king na ginagawa. Pabago-bago ng skill, depende sa voltahe. Pero anyway, Crushing Judgment. Yo, ayun pala yun. Yung ulap na bumabala ng Kamehameha. Pag apat na voltahe naman, mas malaki yung AoE. And of course, yung Raigo, ultimate skill. Sobrang laki ng AoE at sobrang lakas ng damage. Pero parang hindi siya affected ng voltage up. Yep, hindi. Hindi siya affected ng voltage up dahil yung mga lightning bolts natin hindi na-consume. Alright. Mr. Dragon, wag po. Huli ka naman. Bakit tumakbo yung dragon? Dragon, ba't ka tumatakbo? Nika. Nika user. No. Yan, sige, dalawa kayo dyan. Nika user tsaka dragon. <laughs> Voltage up. Voltage up. Huli.
Ha? Ano ba yun? Lalag. Yo! Patay yung dragon. Uli. Combolicious. Crushing Judgment. Huwag ka tatakbo. Diyan ka lang. Okay. Tatalsik yan. Yes! Patay. Oh. Hindi ka. Pakombo din. Oh, sablay. Oh my <laughs> God. Sumablay. Sumablay. Ito rin, oh, Raigo. Layuan mo ako, layuan mo ako. Lumayo ka sa akin. Sinalo niya yung Raigo. Sabayan na. Bahala na this. Kaya lang wala na akong skill. <laughs> Cool down lahat. Ah, deads. Si Luffy. Matatamaan kaya to? Ay, affected pa rin ng ano. Hindi immune sa lightning yung mga rubber. Oh! No! Ano ba yan? Tama na. Ah, hindi tumama. <laughs> Ito. Sa likod. Asan na yung... Wala, na-stuck siya. Oh no, na-stuck siya. Ay, nawala.
How?
Si Marco, dumating. Masaya to pag nandito si Marco. <laughs> Masaya to, sinasabi ko sa inyo guys. Sobrang saya na ito. Saan si Marco? Oy, grabe, Bajrangan. Saan si Marco? Marco. Raigohan natin yan. Raigo. Tapos Crushing Judgment. Boom! <laughs> Ay, grabe. Eh. What? Gravity. No. Saan si Marco? Marco. Ayun. Crushing Judgment. Ang layo ng range. Ang laki ng AoE niyan. May namatay. Bro. Grabe. Crushing Judgment. <laughs> Crushing Judgment ulit.
May namatay na naman doon. Grabe yan. <laughs> Bro. Oh no. Raigo na pala, Raigo. Wait lang. Hintayin ko lang mag-cooldown yung Crushing Judgment. Ano si Marco? Marco. Yan, papa. Yan, umakyat dito. Ayan, sakto nandito. Crushing Judgment.
What the fuck?
Grabe. <laughs> Grabe. Sobrang grabe. Naglag na ako. <laughs> Sobrang grabe. Sobrang grabe. Naghang na. Pero yun nga guys, super nakaka-enjoy gamitin tong lightning fruit. Oh. I don't know guys, pero kanina ko pa sinusubukan kumonek. Pero sadly hindi makakonect. <laughs> Nasira na yata. Nasira yata dahil sa lightning fruit. Ayan, laging ganyan yung lumalabas. Pang ilang try ko na. Ganyan palagi. I don't know kung anong nangyari.